Para white background.
Kamusta, Miss Alyssa Valdez?
<laughs> Okay naman po. Diet? <laughs> Honestly,
Next participants, we have David Jun Alcobendas, Valerie Paloma, Ren Joshua Santiago.
One.
Show your skills, your learning, and even your family when you get out of this.
Mayor Vico, ako Pasig City, nagpapasalamat sa ating Phenom, Alyssa Valdez. You're one in a million talaga. At isa dito, ating konsehal Eric Gonzalez, Konsehala Angelo De Leon, kasama po kami nagpapasalamat sa buong team. Kids, pwede ba natin bigyan ng isang mainit na hep hep hooray ang ating idol? Hep hep! Mahina naman. Isa pa. Hep hep!
Maraming salamat sa inyong oras and pasensya for joining the camp also. And I just want to take this opportunity to thank Rebisco, kina Konsehala, to Mayor Vico, maraming maraming salamat po for welcoming us here in Pasig. And hopefully, this won't be the last time we would see you guys. Sana mas madami pa tayong mga camps na gaganapin dito sa Pasig. And sa mga parents po, friends, titos, titas, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa inyong mga anak, sa inyong mga kids. And malapit na malapit na din po ang aming games. So sana suportahan niyo ang Creamline Cool Smashers sa darating na PVL All-Filipino Conference. So again, to Rebisco, Creamline, maraming maraming salamat po. Sir Jonathan Tan, thank you so much. We love you, Tan family. Thank you, thank you.
Alright.
Participant lang din siya. Ready, one, two, and three. Smile! Isang malakas na hep hep! Hep hep! On behalf of the AVYVC, we would like to thank you guys for coming out here today. I hope na paglabas niyo sa camp, you can
Very nice!
Saya po. Sobrang productive.
Sobrang saya, maraming natutunan.
Nakaka-enjoy. Next year ulit.
Shoutout po sa Pasig Science!
Next year ulit.
Ang dami magiging kaibigan dito.
Nakaka-enjoy.
Sabi niyo kay Miss Alyssa?
Sobrang bait! Ang ganda!
Ang galing!
Ang galing.
Magaling si Alyssa, marami kami natutunan sa laro.
Sobrang approachable.
Ayan, kaway kayo, kaway. Thank you.
Thank you po.
Kamusta, Miss Alyssa Valdez?
<laughs> Okay naman po. Just very glad na nakaabot tayo dito sa closing ceremony ng pangalawa nating AVYVC dito sa Pasig.
Ayan, so Miss Alyssa, tell us about the second installment na nitong AVYVC dito sa Pasig.
Well, I'm very glad Coach Tai was able to join us in the second leg of AVYVC. And hindi man ako nakapunta ng buong 3 days, alam ko na talagang with Coach Tai's guidance, talaga madami matututunan ng ating mga kabataan ngayong araw, ay ngayong weekend na ito. So I'm very happy.
So kamusta yung first, kung maiko-compare natin doon sa first na ginawa natin at yung ngayon, parang mas medyo binata yung dalaga na yung
Oo. Well, nung una, nung first leg natin, talagang mga kids ang ating target na maturuan. But this time, binigyan din natin ng opportunity na mas mga teens naman din ang ating bigyan ng time para ma-share natin ang knowledge ng volleyball. So I'm very happy kasi talaga nag-enjoy, nakita ko naman nag-enjoy din sila sa mga drills ni Coach Tai and sa games. So hopefully madami rin talaga silang natutunan dito sa ating camp.
Oo, bumisita rin kahapon si Mayor Vico, no?
Oo nga.
Ayan, very supportive rin naman ng City of Pasig. At thankful rin po kami sa inyong program na ito. At nabanggit nyo rin kanina, possible ba na magkaroon pa ng third?
Nako, possible, very much possible na magkakaroon po ng third leg.
<laughs>
Depende po sa ating mga taga Pasig kung i-welcome po ulit tayo dito for our third leg. Pero maraming maraming salamat. I just want to take this opportunity to thank Pasig, Mayor Vico, Tito Cory, maraming salamat po for always welcoming us here in Pasig. And talagang we just really wanna share our knowledge sa mga kabataan ng Pasig. And hopefully soon, ma-share din natin to sa mga iba't ibang lugar pa.
Ayan, Miss Alyssa, tanong ko lang, no, bukod sa exercise, paano ba mag-prepare ang isang Alyssa Valdez pag lalaban siya sa volleyball?
Oh, wow. I guess being physically fit is just not enough to say you're 100% Na maglalaro. You have to really, I feel like mentally be able to prepare yourself as well. So, yun lang, masasabi ko, I also do meditation and all the things na talagang tinuro sa amin ni Coach Tai para maka mentally prepare din kami for the games.
How about diet? Ano yung
<laughs> Diet? <laughs> Honestly, I don't really do diet then. But, well, we control what we eat. But I think food is something that makes me happy. So, yun, kinakain ko kung ano yung makakapagpasaya sa akin.
Alam mo, isa sa napansin ko, very supportive ang yung ano, no, supporters club, no, yung Alifinity.
Yes.
Ano masasabi mo sa kanila?
Well, Alifinity has been with me since I was in college up until now na nasa pro na. I would just want to say they're not just a supporter to me and for me, they're really a family. So, kahit anong mangyari, andyan sila. And that's why I love them so much.
Ayan, last na, Miss Alyssa, message mo sa mga batang Pasigueño at sa mga batang Pinoy na gusto nga sundan ang iyong yapak.
Wow. Sa lahat po ng mga aspiring players, athletes dyan out there. So, good luck. And I just wanna say, ngayon pa lang congratulations na sa inyo. I just wanna say na konting sipag, pagsama-samahin natin ng konting sipag, konting tiyaga, konting determination, and your goals will be achieved. So, I hope to see you all sa mga UAAP or different professional leagues, and we'll cheer you on.
Ayan, maraming salamat, Miss Alyssa Valdez.
Thank you.
Ay, ano ba yun?
Ayan! <laughs> Thank you.
Ayan, thank you po.
And now, sa nakakilala sa akin since when I was a kid, since nasa Ateneo pa ako hanggang ngayon, kasama ko na sila. So, huwag na natin sila ipakilala. <laughs> So, andito yung Alifinity. Alifinity, may Alifinity family. Nandito sila. And yung iba po makikita natin sa mga games. Pero thank you so much for joining. Kahit na alam ko napipilitan ka. <laughs> Hindi, maraming maraming salamat. Hindi ako masyado nakakapagbigay sa kanila din ng oras because of the games. Pero lagi silang andyan pag kailangan din natin sila. Or kahit manalo, matalo, or walang event, lagi silang andyan. So, just wanna take this opportunity to thank them personally. Wow, heartfelt to. Ayan na nga! Thank you, thank you. Thank you so much, guys. Alam nyo, hindi matatawaran ng kahit anong thank you. Hindi matatawaran ng ano, thank you lang ang binibigay Inyong pagmamahal sa akin. So maraming maraming salamat. So next time ka, kayo na kaya mag-camp.
Ate Liza, papayag ka kami tuturuan.
Hindi, wag na. Thank you, Grupo!